Uwi na muna kami dahil kailangan daw mag number 2 ni Esmi. Nagkape kasi, ay nagtsokolate. Ewan ko ba sa taong to. Pagkatapos kumain, gusto ilabas agad. <laughs> Gusto ilabas. Isang magandang araw ng Sabado mga ka-cubes. Ito po tayo nagbabalik. So bali kung makikita nyo, maaga na, medyo may araw-araw na nang lumabas tayo, Sabado. So bali mag-aalas 8 na mga ka-cubes. So bali kung makikita nyo, meron tayong bisita. Kasama natin ang ating nag-iisang ikaw. So bali hindi tayo <laughs> magdi-deliver o papasok ngayon. So bali siya naman ngayon na magpapa-blood work, sasamahan natin siya kaya hindi tayo pumasok ngayon ng overtime. Although meron talaga tayong pasok. So nakiusap na lang ako sa bisor natin, sa manager, sa linggo na lang tayo papasok, pumayag naman. So yun, so bali alas 8 appointment niya. So bali 7:45 na. So malapit lang naman yun. Kaya hindi tayo gano'ng nagmamadali. Pagtapos ito, ewan ko kung saan kami pupunta. Baka mamaya isama na lang natin ito sa paghanap ng pera sa kalsada. So gano'n na lang ang gagawin natin. Tsaka makapaggala-gala siguro mamaya. So yun mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo maya-maya. Oh, say hi ka naman dyan, mama. Oh, wala talaga mga ka-cubes. Talagang di nagsasalita tayo pag walang bayad eh. So yun mga ka-cubes, so, lamig na. Grabe, lamig. Punta muna kami dito. Tama na kami rito sa check pa ko. Ito. Parang wala pa tao. Ang sa likod. Dito naman tayo talaga. Wala. So bali, dito na tayo. Bukas na ba?
1 hour later.
Bakit? Eh, tapos na kami mga ka-cubes. <laughs> Umiiyak. Tapos na kami mga ka-cubes. So ito. So bali, kakain muna kami siguro. So yun mga ka-cubes. So bali, di, kami naman ang kakain ngayon dito. Hindi naman tayo pipick up ng breakfast. Dito, dito, dito tayo. Kami naman kakain dito sa Markham Station. Hindi pa kasi kami kumakain. Nag-fasting si Esmi. Kaya subukan natin dito. Ayan, pasok tayo sa loob. Yan, Markham Station. Ayan mga ka-cubes, so andito na kami. The first time namin kumain dito. Sabi niya, ang ganda pala. <laughs> Ayan, so titingin muna ng pagkain mga ka-cubes. Order muna tayo.
One hour later.
So yan mga ka-cubes, as usual. Kaya nga naman. Ito, since may dollar store na malapit dito sa kinainan namin, eto, magnet ng dollar store tong asawa ko. Ewan ko pag may nakita ng dollar store to, lagi gusto pupunta, wala naman nagbabago dito. Araw-araw yung pa rin yung binibenta rito.
Kumuha ka ng
Ay hindi na, pag pinakuha mo ko yan, tama na yung ganyan lang. So ayan, so ewan ko kung anong bibili pa niya rito. Ganyan talaga mga ka-cubes.
decoration.
Titingin na rin ako ng kung ano mabibili ko dun. Pag ganyan, pag yun ang pakukuha din ng cart yung asawa nyo, <laughs> hindi nyo bibit-bit yan, dapat ang bibili nyo. Para hindi na dumami. So pa window-window shopping lang naman ako. Dito ako usually sa mga car accessories. Yun, mga ka-cubes, so bali natapos din ang ating umaga nakasama si Esmi.
Sasabi.
So bali nakamagkano rin kami ngayon. Nagkumain kami $45. Tapos ito, nag-ano ng 24, naka 24 o $25 ata itong dollar store naman ngayon.
Magkano to?
So ito, so bali, oh, uwi na muna kami.
75?
Dahil kailangan daw mag number 2 ni Esmi.
Ano number 2?
Nagkape kasi, ay nagtsokolate. Ewan ko ba sa taong to. Pagkatapos kumain, gusto ilabas agad.
Oo.
<laughs> Gusto ilabas agad. Grabe itong kasama ko rito. So ayan, so bali, uwi muna kami. Tapos mamaya lalabas siguro ako. Babiyahe ko mga bandang alas 11, alas 12. Yun, kita-kits ulit tayo mga ka-cubes. Pasensya na, kailangan muna natin uwi si Commander. At baka dito pa magkalat yan sa loob ng sasakyan. <laughs>
1 hour later.
So yan mga ka-cubes, so bali ito. So bumaba muna tayo since meron na tayong order. Tsaka pinababa talaga tayo ni Esmi. May gagawin daw kasi siya. Mag-aayos na naman ang Christmas tree niya. So bali ito, magkano oras ba? Mag-aalas 12 na. So labas muna tayo, hanap muna tayo ng pera sa kalsada. So tignan natin kung makaka $50 pa tayo. Yan naman talaga ang original daily target natin pag nagpa part-time tayo. O nga pala, Sabado na ngayon, di ba kanina lumabas tayo? Sabado ngayon, so first time natin ulit bibiyahe ng Sabado ng tanghali ngayon kasi wala tayong overtime ngayon Sabado. So ito, susubukan natin kung makaka $50 pa tayo ngayon tanghali. So yon muna mga
So yun mga ka-cube. So bali ito, kalalabas lang uli natin. So umuwi muna tayo pagkatapos nating magpa-blood work kasama si Esmi at kumain sa labas at nag-dollar store. So bali ito, mag alas 12 ng tanghali. Ano, I-pick up tayo sa Sephora. Unang order natin, Sephora, 12.50, pero hopefully may hidden tip siya. Kasi tinignan ko yung total niya. Nasa $192 yung makeup na bibili natin. Tignan ko lang kung di mag-tip si customer, napakuripot naman nun. So 12.50, tapos malapit lang naman siya. Sana mas tumaas pa. Sana may hidden tip. So yan, so pasok muna tayo sa loob ng town center. Nasa town center kasi yung Sephora branch dito. Ayan, lamig, grabe. Pasok tayo sa loob. Yun. So bali, ang problema nito, hindi ko kabisado yung Sephora. Kasi alam niyo naman, puro mga makeup doon. Hindi <laughs> naman tayo bumibili ng makeup. So, hindi ko alam kung saan nakalagay yung mga items na to. Siguro bali, magpapatulong na lang tayo sa mga staff nila. Kasi wala akong idea kung saan nakalagay itong mga makeup na bibili natin. So, yun. So, ayan ah. Malapit na tayo dyan, Sephora. Ayan na tayo. So, kita-kits ulit tayo. Ayan to. Tapos yan, mag-open na pala itong Santa Claus dito sa town center. Ayan. Yung Sephora, hindi ko dinadala si Esme dito. Magastos siyang Sephora. <laughs> Sige na mga ka-cubes, kita-kits tayo maya-maya.
Few moments later.
Ayun mga ka-cubes, natapos din natin yung pag-grocery, pagbili natin ng makeup sa Sephora. Grabe, natagalan tayo. Hindi ko kasi talaga <laughs> forte yung pagbili ng mga makeup. Alam niyo sa grocery, Walmart yan. Mabilis tayo dyan. Pero pag paghahanapin niyo ako ng makeup, ng pangkulerete, nako, wala akong alam dyan. So bali yun. So nagtanong-tanong pa tayo doon, naghanap-hanap tayo. So kaya ito, medyo inabot tayo ng 15 minutes to 20 minutes sa paghanap nun. Pero almost $200 yung makeup na yun. Grabe. Ang mahal pala ng makeup ng babae. Buti na lang si Esme. Hindi gaano nagme-makeup. Lipstick lang, tsaka foundation, okay na sa kanya. Grabe. So ngayon ko lang napagtanto, mahal pala ng makeup. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko sa halagang $200 ha. So ayan mga ka-cubes, yan yung binili natin para sa customer. Ewan ko kung ano yan, mayroong shampoo, may para sa mata. Grabe, $200 yan mga ka-cubes. Para lang sa makeup kuno, ewan ko kung ano ba yan. Oh my goodness. Buti na lang nakapangasawa ko ng hindi gaano man sa ganyan, pero kahit hindi siya naggaganyan ng skincare, eh, maganda pa rin. <laughs> So yan mga ka-cubes, punta na tayo kay customer, hinihintay na na to.
Few moments later.
Ano ba yun mga ka-cubes? $200 yung binili natin sa Sephora na makeup. 12.50 lang. Hindi nag-tip si customer. Grabe naman. Ngayon alam ko na. Pag Sephora order, walang tip yan. So hindi na tayo kukuha ng ganyang order. Lugi tayo, ubos oras. Naubos yung oras natin doon. Wala palang tip.
Pero okay lang, 12.50 pa rin yun. Tapos 3 kilometers, 3 kilometers lang dito sa bahay. Hindi naman sama yun. So, pero nakakapanghinayang pa rin sa laki ng binili ng customer. Ni piso hindi nagtip. Ganyan talaga ang buhay mga ka-cube. So, weather weather lang yan. So yan, hanap ulit tayo bago update mga ka-cube. So bali ito, hintay-hintay muna tayo ng orders. So bali meron na magiging additional $2.50 within 15 minutes. So hindi muna tayo kukuha ng order ng mga 15 minutes. Tambay-tambay muna tayo dito. I-dip muna siguro ko. So ganun muna gagawin. Or mag-Facebook muna ako. Bali 14 minutes na lang, additional $2 na. So yun na lang hintayin natin. Baka may pumasok pang malayong order, sayang naman. So yan mga ka-cube, so meron tayong double order dyan. So dyan tayo pick up. So malapit lang naman yung drop off. Kaya tsagain na natin. So yun, na-pick up na natin yung dalawang order. So bali, punta tayo kay customer. Mga walang tip <laughs> ata mga yung mga ano na to, kaya natatagal ang pick up. So since malapit lang kasi sa atin, nakatambay lang tayo dito eh, dito sa plaza na to eh. So kaya kinuha ko na. Dito lang din oh, 3 minutes lang, kakaliwa lang tayo dito. Lapit na tayo dito sa bahay ni customer. Kaya yan, pinagtsatsaga-tsaga na natin. Kasi nag-aayos pa rin si Esmi ng Christmas tree niya. <laughs> Kaya yun, lumabas muna tayo. So ayun, so kita-kits ulit tayo maya-maya.
So ayun, tara, i-deliver na natin tong order ni customer. Grabe, lamig na talaga. <laughs> Kaya bilis-bilisan natin. Pasok agad ulit tayo sa sasakyan pag na-deliver na natin to.
Few moments later.
So yun mga kakip, so bali ito katatapos lang nating bumili ng order dyan sa LCBO Alak. So bali naalimpungatan ako dito for $30 to. $30 tong customer. So ayan, dalawang customer yan. So $30 ang pinakita sa atin na babayad sa atin dyan. So dalawang customer. So binili natin yan dyan sa LCBO. So yun, so makaka $50 din tayo sa wakas. Kala ko hindi tayo makaka $50. Kasi ang tumal ng order ngayon, sobrang bagal. So yun, so pasok muna ako sa loob ng sasakyan, ang lamig.
So ayun, andito na tayo sa second drop-off natin. So bali, pag na-deliver na natin to, makukumpleto na natin yung $30 na delivery.
So yun, so bali naka $30 tayo doon sa dalawang delivery na yun. So bali nakabawi tayo, ang tagal natin din nagkaroon ng order. At least naka $52.75 na tayo sa loob lang ng 2 hours. So at least nakaka $25 per hour tayo. Kung wala yung order na $30, tako po. Wala, luging-lugi tayo ngayong araw na to. Mahina ang order. So yun, so babalik muna tayo doon sa paborito nating lugar na antayan. Doon tayo mag-antay ng order, baka makakuha pa tayo ulit. Meron pa rin additional $2.250 ngayon kada order hanggang 3:30 ata yun. So yun, kita-kits tayo mamaya. Yun, na-deliver na natin yung order ni customer. Wala siyang tip pero meron tayong additional na $2.50. So kaya naging 7.25 kahit 1 kilometer lang yung delivery natin. So yun, yung mga ganong order, kinukuha ko yun basta malapit sa kapag may additional na $2. Kasi nagpapataas tayo ng rating. Masyado mababa yung rating natin. Madalas tayo kasing namimili, nagche-cherry picker tayo. Cherry picking ang ginagawa natin kaya bihira tayo makakuha ng maraming order. Pero kung pag may dumating naman na order, yung malalaki talaga yung hinihintay natin. Tulad ng alcohol, tsaka grocery. Pero ngayon mahina yung grocery shopping tsaka mga alak. So kaya puro pagkain ang kinukuha natin, yung kadalasan pagkain ngayon. So yun, so bali ito, babalik tayo dun sa paborito nating lugar. Tara, hanggang alas 4 pa yung schedule natin, tapos papahinga tayo, uwi muna tayo siguro. So yun.
1 hour later.
So yun mga ka-cube, so bali ito, lumabas ulit tayo. So bali alas 5 pa lang, pero kung makikita nyo, madilim-dilim na. Andito tayo ngayon sa Scarborough Town Center. Ayan, andyan na tayo sa Scarborough Town Center. So bali, pipick up tayo ng double order, pipick up tayo sa Jollibee tsaka sa Chick-fil-A. So yun, for $21.75. So kaya kinuha ko na, tsaka double order to, ibig sabihin tataas yung rating natin ng ilang points kasi napakagaya ng sinabi ko, napakababa ng ratings natin, nasa 4% lang tayo lagi. Tapos ngayon nga, nasubukan natin bumiyahe kanina ng tanghali ng Sabado since hindi na tayo bumabiyahe lagi ng Sabado ng umaga tsaka tanghali since lagi tayo may overtime. Pero ngayon nasubukan natin, kailangan mataas ang rating natin kasi hindi tayo binibigyan ng magandang order. Yun ang napansin ko, buti na lang meron tayong lisensya ng alcohol tsaka priority tayo sa mga shop and pay, kaya doon tayo nakabawi, nakakuha tayo ng $30 kanina. Kung hindi, kung wala yon, nako, hindi tayo makaka $50 above kanina. Kaya eto, itong $21, kinuha ko na, bihira na mangyari to. Mukhang nagtitipid ang mga tao ngayon. So yun, so pasok muna tayo sa loob ng mall.
So yun mga cubes, dito tayo sa food court. Kaya kahit kailangan natin pumasok sa loob, $21 naman to. Tagain na natin. Baka may hidden tip pa to. Baka mas lalong tumaas pa. Yan, nasa taas yung ano, yung Jollibee. So yun, so kita-kits tayo dun sa Jollibee.
So yan, andyan na yung ating best friend. Best friend Jollibee. Pero wala silang ano ni Jollibee dito, statwa. So yan, so pick upin muna natin yung order. Yan, sa Jollibee. Pick upin muna natin siya. Yan. So na-pick up na natin si Jollibee. Dito naman tayo kay isa pang manok na karibal ni Jollibee. Dito naman tayo sa Chick-fil-A ngayon pick up. So double order nga tayo. So hopefully ready na to kasi medyo matagal lagi dito. Ang daming tao mga kakips, grabe. Jump pa ka mga mall. So bale ito, na-pick up na natin yung dalawang order. Andito yung dalawang <laughs> kumpanya ng manok. Si Jollibee tsaka si Chick-fil-A. So ito, palabas na tayo. So balik na tayo sa sasakyan. Ano, ang daming tao, grabe. Ayan, so kita-kits tayo ulit. Maya-maya.
Grabe. 5:30 pa lang mga kakibs, oh. 5:30 ng hapon. Oh, gabi. Ang dilim na. Grabe. Kaya pag ganitong oras ako noon nagde-deliver, lagi ako may flashlight na. Mahirap na hanapin yung number ng mga bahay niyan. Bali, saan ba to?
Your destination is on the left. The customer requested you leave the order at their door. They added the following instructions. Leave at my door.
Yan, kung makikita nyo, madilim, di ba? So, kailangan talaga minsan, kailangan ng flashlight. Pero normally, may automatic porch light naman yung mga yan. Pero kung wala, dapat talaga may flashlight ka dala.
Sure.
So, ayan. So, ang instruction sa atin is leave at door lang. So, ganyan lang. Iwan lang natin siya sa harap ng pintuan. Tapos, pipicturean natin as proof of delivery.
May 12. <laughs> Nalaligaw.
Thank you so much.
Thank you.
Grabe, ang dilim dito sa daan na to. Nakalimutan ko pa yung flashlight ko, kaya yung cellphone na lang yung ginamit ko.
Ayan mga kakips, bali, ano tayo, mag-grocery na lang tayo sa sarili natin. Uuwi na tayo, bibili tayong tubig. So, nakakuha na tayo ng $70 mahigit. So tama na yun. May pasok pa tayo bukas. Pasok tayo overtime. Mag-aalas 7, mag-aalas 6.
So bale eto mga kakibs, magpapagas muna tayo since mura ang gas ngayon, tsaka meron tayong discount. So gamitin natin, sayang naman. Bali, umabot din ng $34 yung gas natin ha. So hindi na masama yun kasi usually nasa $55, $60 yan. So kalahating tangke lang naman ang pinill up natin ngayon.
So yon mga ka-cube, so bali ito, full tank na naman tayo. So bali hindi naman pala empty yung ano natin kanina, yung tangke natin. So bali kalahating tangke lang yung inano natin, yung kinarga natin. Tapos ngayon full tank na tayo ulit. So bali ito, pauwi na tayo. So bali naka <laughs> $21 lang tayo ngayon. Kasi purpose ko lang naman talaga ba't tayo lumabas is bumili ako ng tubig. Tapos yun nga, sabi ko mura yung gasolina, magpapagas tayo. So bali 140 tapos ang per liter. Tapos meron tayong discount na 5 cents per liter. So bali 135 lang per liter. So naka $35 din yung gasolina natin. So yun, so bali hindi naman ako every week nagpapagas. Pagkalahati na din ako nagpapagas. So last 2 weeks ago ata ako huling nagpagas kasi puro nga tayo overtime. So hindi naman natin nagagamit yung sasakyan natin sa pagpa part-time gaano. Kasi minsan hindi na tayo nakapag part-time ng weekend, pagod na talaga. So bale ito, so ngayon uwi na tayo. So naka $21 tayo ngayon. Tapos kanina naka $60 tayo. So naka $81 din tayo. So kaysa naman tutunga-tunga nga na lang tayo sa bahay, di ba? Eh pinapalabas tayo ni Esmi, may gagawin daw siya. So yun, so kita-kits ulit po tayo mga cubes. Marami pong salamat at huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat!